Masakit ang ulo ko, guys. Sobrang sakit dahil sa sipon. Hi, Olivia! Oops, be careful. May poop yung ano nyo. Yan o, hinihingal si ano, si Oliver. Parang hindi normal eh. <clears throat> Pero maliksi naman siya. Para masigurado ko, in-injection ko ng Amox LA. Yan o, may poop si ano. Nililinis ng mama nila yung puwet. Nilagyan ko ng oil kasi tumigas na yung ano, yung dumi. Wala kasi yung mama niya. Didilaan niya yan. Didilaan ni Rabia. Okay. Hi, Olivia! <clears throat> Olivia! Ang cute-cute ng mukha ni ano, ni Olivia. Yung mukha ni Oliver, hindi mo makita yung mata, hindi mo ma-recognize. Kasi nga, puti. Tapos yung sa gilid is black. Ayan o. Parang may mask siya. Parang nakamaskara ba? <clears throat> Yan si Rabia. Mga isang linggo to. Biglang lulubo yung mga anak niya. <coughs> Ayun o, hindi mo dinilaan yung puwet? Ano? Dilaan mo. Lalo lusot yung paa nyo dyan. Sige, labas ka. Ay, ako, grabe yung sipon ko ba. Pasensya na guys kasi yung boses ko garalgal. You will go out? Go. Pinadede mo na rin naman silang dalawa. Nakadede na yan. <clears throat> Hi! Ang gwapo ni Oliver, oh. Rabia, ang gwapo ni Oliver. So pogi. Parang may mastitis nga siya eh. Kasi yung kabilang, yung left side ng, ano, ng part ng dede ni Rabia, ang laki. Ayaw dumede ng mga anak doon sa kabila. Sige na, labas ka. <coughs> Injection ko to si Rabia ng antibiotics din. Hindi ko alam kung pwede. Kasi dumidede yung mga anak niya. Yan, oh. Yan, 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 yan. Ayaw niya magpadede. Doon sa left side. Dede! Oliver! Ayan, oh, naglalaro-laro na sila. Si Verbena doon sa kabila. Doon siya sa blue na ano. Oh, lumalabas na si ano, si Olivia. <clears throat> Naglalaro lang sila. Hi, Oliver! You're so pogi! Oliver! Hi! Ang pogi naman ni Oliver. Ayan, oh. Oh, no, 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 no.
Yan. Dumidede rin naman. Pero kanina, as in, hingal na hingal. Ha, sabi ko nga, baka hindi tumagal to si Oliver. Kasi, yung bunganga niya, bukang-buka na, hingal na hingal. At least ngayon, naka-recover siya. <clears throat> Yung nostrils niya, as in, yung nagaganyan, no, yung parang pumipitik yung nostrils niya, gumaganyan-ganyan. Ayan, oh. Hi! Hi! Lalabas ka? Sige, hayaan mo na yung dalawang anak. Daming dumi. Yung hindi niya nililinis. Hindi kagaya ni Kalatagan na every ano eh, nililinis niya. Ayan, oh. <clears throat> Ayan, oh. Hi, Oliver! Oliver! Ang gwapo! Ayan, oh. Sige na. Hoy, baka lumusot yung mga paa nyo dyan. Ayan. Dedede siguro to. Ayan, oh. Oops. Doon sila nag-ano eh. <clears throat> Nilagyan ko ng oil para anuin ko ng tissue mamaya para lumambot. Yan, lalabas na to si Rabia. Ayun, ang laki. Ayaw niyang padidehan dito. Tabingi nga yung dede niya. Pero may gatas din naman na ano. Hindi ko lang alam kung may mastitis to eh. Pero hindi naman siya mainit. Ayan oh. Oh, ang daming gatas oh. Ayan oh. Ang dami, dami niyang gatas. Ayan oh. Tabingi yung milk bag niya. <clears throat> Kailangan mabawasan yung gatas. Mabawasan dapat. Ayan oh. Tingnan nyo guys. Ano kayang maganda dito? Ayan oh. <clears throat> Tabingi.